Nakatawad ng 1% ang ating bansa sa 20% na taripa na ipinataw ng Amerika sa Pilipinas. Ito ay matapos na pagbisita ni President Bongbong Marcos sa Amerika upang magkausap sila ni President Donald Trump. Dahil dito, merong batuhan ng mga opinyon ang nangyari sa pagitan ng mga pro-BBM, anti-BBM, pro-Duterte, anti-Duterte dahil sa 1% na nakuha ng Pilipinas. Merong mga nagsasabi, napakaliit nito. Meron ding mga nagsasabi, malaki na ito. Pero ano ang sabi ng Malacanang? Sa kabilang dako, sinalubong ng mga protesters ang pagbisita ni President Bongbong Marcos sa Amerika. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan na rin ng like ang videong ito at i-click ang notification bell. Napakalaking tulong yan para sa akin. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay July 24, 2025. Dako muna tayo, mga kaibigan, sa balitang lokal. Iwanan muna natin ang balita sa Middle East sa pagitan ng Israel at ng Hamas, Israel at ng Iran, Iran at ng United States of America. Pag-usapan muna natin ang isa sa mga mainit na pinag-uusapan ng ating bansa ngayon. Ito ay ang pagbisita ni President Bongbong Marcos sa United States of America upang kausapin si President Donald Trump tungkol sa future na sitwasyon na kakaharapin ng Pilipinas. Ito ay ang 20% na taripa na ipinataw ng Amerika sa Pilipinas. Now, alam na siguro ng ating mga kababayan ang nangyari nitong nakaraang araw sa pagbisita ni President Bongbong Marcos sa Amerika na kung saan pumayag ang United States of America na ma-reduce ang 20% na tariff na sana'y kakaharapin ng Pilipinas into 19%. Ibig sabihin, mga kaibigan, nakatawad tayo ng 1%. Of course, marami ang mga bumatikos dito. Meron pa nga akong nababasang mga comment na nagsasabing sayang lang ang pamasahe ni President Bongbong Marcos nang pumunta ito sa Amerika sapagkat 1% lamang ang na-reduce nito. Of course, hindi mawawala sa batuhan ng mga opinyon ang pangyayaring ito. May mga nagsasabing napakaliit niyan. Merong mga nagsasabing tama lang yan. Pero mga kaibigan, napakaliit nga ba nito? Now, ayon sa ulat ng PTV News na mismong si President Bongbong Marcos ang nagsabi na ang nasabing 1% na natawad ng Pilipinas mula sa Amerika ay very small.
Uulitin ko, mga kaibigan, sabi ni Bongbong Marcos, very small, maliit na maliit ito. Ganun pa man, mga kaibigan, dinugtungan ito ni President Bongbong Marcos ng pero. Nilagyan niya ng pero. Ibig sabihin, maliit nga, pero kung ilalagay raw ito sa real terms, ito raw, mga kaibigan, ay isang significant achievement. Isa pa sa talagang pinag-usapan, mga kaibigan, na 19% ang ating kahaharaping taripa mula sa Amerika. Pero ang Amerika ay walang kakaharaping taripa mula sa Pilipinas. Kasama na, mga kaibigan, ang ilang mga produktong import, kasama ang automobiles. Dagdag pa ni PBBM na ang Amerika at Pilipinas ay nagkasundo na paiigtingin o patataasin pa ang imports ng mga soy products, mga wet products at pharmaceuticals mula sa United States of America. Nang magkaharap na si President Bongbong Marcos at si President Donald Trump, tahasang sinabi ni Trump, "It's a great honor to have President Ferdinand Marcos Jr. of the Philippines." Tinawag pa ni President Donald Trump si PBBM na good negotiator. Marahil ay tinutukoy ni President Donald Trump ang 1% na na-negotiate ni PBBM mula sa Amerika. Para sa mga nagtatanong, ang pagpunta ni President Bongbong Marcos sa Amerika, ito, mga kaibigan, ay upon the request of the US President Donald Trump. At nang makarating na si President Bongbong Marcos sa Amerika, ay sinalubong naman ito ng kilos protesta. Ayon kay Ambassador Romualdez na ang pag-imbita ng Amerika sa Pilipinas ay nagpapakita lang daw ito na talagang pinapahalagahan ng Amerika ang Pilipinas. Pero ang sigaw ng mga ralihista sa pagdating ni President Bongbong Marcos sa Amerika, tutol sila sa karagdagang taripa na ipinataw ng Amerika sa Pilipinas, lalong-lalo na, mga kaibigan, sa export product ng ating bansa, maging ang kanilang remittances. Dagdag pa ng mga ralihista, nais nila na magkaroon ng backbone si PBBM at pangatawanan niya ang kanyang pagkapangulo ng Pilipinas. Meron ding mga nagsisigaw, "End US military to the Philippines." Dagdag pa ng mga ralihista na pagtuon ng pansin din daw ng administration ni Bongbong Marcos ang kapakanan ng mga overseas workers. Pero ano naman ang tugon ng Philippine Embassy dahil sa pagsalubong ng mga ralihista sa pagdating ni President Bongbong Marcos sa Amerika? Ayon sa Philippine Embassy, mas magugulat daw sila kung walang mga kilos protesta na nangyari, sapagkat ito raw talaga ang gawain ng mga ralihista. Mga kaibigan, ano ang inyong masasabi tungkol sa 1% na nakuha ni President Bongbong Marcos sa taripa na ipapataw ng Amerika sa ating bansa? Well, kung ako naman ang tatanungin, mga kaibigan, sa totoo lang, talagang napakaliit ng 1%.
Pero ganun pa man, mga kaibigan, wala tayong magagawa sapagkat hindi ito kontrolado ng Pilipinas. Ang may akda nito mismong ang United States of America. Kung ang ibang mga bansa, mga kaibigan, ay walang nagawa, eh ganun din ang mangyayari sa atin sapagkat hindi natin ito batas. Batas ito ng Amerika. Siguro ang aking masasabi sa 19% na kakaharapin ng Pilipinas na karagdagang taripa mula sa Amerika ay paghandaan ito ng ating bansa. Gumawa ng mga programa na hindi gaanong masasaktan ang mga maliliit nating mga kababayan, maliliit na negosyante, at upang sa ganon, ito ay ating mapaglampasan at mapagtagumpayan. At mga kaibigan, hanggang dito na lamang muna ang videong ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.